Hello mga idol, welcome back to my YouTube channel, Algiers TV. So mayroon akong ipakita sa inyo mga idol, itong tanim ko sa backyard namin mga idol, no? Itong small garden ko dito sa backyard, ayun. Ay mayroon ako ditong ano mga idol, okra at saka ampalaya mga idol. So itong mga nandito sa backyard ko mga idol ay ito yung mga balat na ano na no, hindi na magamit natin mga idol, tulad ng sibuyas, mga kamatis, ganun. So tinapon ko dito sa backyard ko mga idol at ito ay ginawa kong pampataba sa aking garden mga idol, sa aking pananim. Ayan. So ito na yung ampalaya ko, no. Nagsimula na siya ng bumulaklak mga idol. Ayan. Bumulaklak na siya. So ayun, at saka ano mga idol, ginawa ko lang yung para magkaroon siya ng kanyang ano mga idol, sabi siya makatayan mga idol ba? Ano ba yun sa Tagalog mga idol? So ayan. So para makaakyat siya sa pataas mga idol, para dali natin makita yung bunga niya. Ayan. Kaya yan lang yung ginawa ko mga idol, kahit ano lang ang inano ko. Tapos mayroon din akong sili mga idol, no, dito. Mayroon din akong ibang tanim. So ayan mga idol, ito yung first na ano niya, bunga niya. Ayan, tapos mayroon nang nagkasunod mga idol. So ang kagandahan kasi nito mga idol, kung mayroon ka tayong tanim dito sa backyard natin ay at least mayroon tayong mailuto, no? O ganyan, para maka ano tayo mga idol, at least makasave tayo kahit konti mga idol. So ayan, oh, grabe ang haba na niya. So itong ampalaya ko talaga, mahilig kasi akong magluto ng ampalaya na may itlog. So paborito ko yun. So ito mga idol, oh, kita nyo naman. So malapit na itong ma-harvest mga idol. At least mayroon tayong save, no? Kahit papaano mga idol, makasave tayo konti. Kaya buti kung ganito talaga yung gagawin natin mga idol, para makasave tayo. At saka mga idol, parang ano rin ito, libangan ko na lang, no? Parang gusto ko na lang na mag-try ng ano-ano mga pagtanim, ganun. At saka itong okra ko mga idol, oh, nagsimula na rin siyang nagbulaklak. At mayroon na rin itong ano mga idol, yung iba nito ay mayroon ng bunga talaga. So ang okra din mga idol ay madali rin siyang itanim mga idol. At saka hindi naman siya mahirap alagaan mga idol. So tulad nito, mayroon na siyang bunga mga idol. Ayan.
So yung mga pampataba ko lang nito sa aking tanim mga idol ay yun lang, mga balat ng saging, balat ng sibuyas, kamatis, mga kahit anong na nasa kusina natin mga idol, yung mga itlog, ganun. Itinapon ko lang doon sa backyard ko mga idol at ayun, tumaba naman yung ano natin, yung tanim natin, no, na ampalaya at okra. So ganun lang mga idol, mas gusto din akong mag-try ng mga ganito para at least papano ay matuto tayo na magtanim. Ayan. So ano no, malaki na itong okra, ampalaya ko mga idol, no. So umabot na sa itaas yung bunga niya mga idol, no. Grabe. At saka yung ano ko, okra ay ano, hiktik yung mga bunga niya mga idol. Maraming nagsunod-sunod na bunga talaga, no. So yun lang ang ginawa ko mga idol, mga balat ng saging. Oh, iba-iba yung pwede nating mailagay para pampataba mga idol. Walang gastos talaga mga idol. So yung basura lang natin sa ano, sa kusina, yung hindi na magamit, yun lang yung ginamit ko na pampataba sa kanila. Saka ano, palagi lang diniligan. Ayan. So yun. So yung okra madali talaga at saka halos kada araw kang mag-harvest kapag marami kang okra talaga mga idol, kasi ang bilis nilang tumaas. Ayun. So yan, yun lang ang ma-share ko ngayon sa inyo mga idol, itong tanim ko sa backyard ko. So maraming salamat mga idol sa patuloy nyo pagsuporta sa channel ko. So thank you for watching mga idol. Bye bye mga idol.